Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi, ha. So, eto na po yung ating sender. Aba, isang lalaki naman ito. Karamihan sa babae ngayon ayaw magpaggamit hanggang hindi mo kinakain ang kanilang tahong. Dahil naandun ang L nila, mas gusto pa labasan habang kinakain na satisfied ang lalaki kapag napapaligaya na sobra si girl. Bakit? So, ibig sabihin, sabi niya, bakit nga ba ang mga kababaihan ay ayaw na na magpahana-hana kung hindi kinakain ang kanilang mga tahong? So, bakit nga ba? Ba't ito daw yung nagiging satisfied ng isang babae? Masaya daw ang isang lalaki kapag once na nalaman nila na satisfied si Mrs. Bakit? So, syempre, magbibigay tayo ng opinion dito sa ating sender na isang lalaki. Yes, big a yes, mga kasawi. Minsan kasi sabi ko nga sa inyo, 'di ba? Kung kayo nga na mga kalalakihan, ayaw nyo na talagang kayo muna ay maghana-hana, 'di ba? Kailangan gusto nyo muna na kayo ay nagpapakain ng inyong mga lato-lato. Ayan, mga kasawi. Syempre, kami din na mga kababaihan, mas gusto din namin na talagang kinakain muna ang aming mga tahong. Ayan. Syempre, alam niyo ba kung bakit, mga kasawi? Dahil gustong-gusto ng mga kababaihan muna para naman mas malalabas na nila ang kanilang L, mga kasawi. Kasi pangit sa isang babae na hindi muna nagpo-foreplay dahil hindi pa sila, dahil dry pa sila, mga kasawi. Kaya kapag once na pinapasok agad ng isang lalaki ang kanilang mga lato-lato, napakasakit nito bilang sa aming mga babae na dry kami, masakit yon, hindi kami nag enjoy. So ibig sabihin, hindi namin malalabas ang aming L, maiirita kami sa inyo. At higit sa lahat, hindi na namin gusto na matutuloy ang aming paghana-hana kapag once na hindi kami basa, mga kasawi. Kaya kailangan sa mga kalalakihan, kung gusto nyo talaga na maging masaya kayo sa foreplay ng inyong mga asawa, eto yung number one na kainin ninyo. Talagang yan ang number one na kahinaan ng mga kababaihan, na kainin ang kanilang mga tahong. Kasi dyan sila mas na-L talaga. Alam niyo ba kung bakit? Tama ka, mas mapapasatisfied mo si Mrs. kapag ka eto yung ginawa mo. Kasi yan ang kahinaan ng mga kababaihan. At higit sa lahat, 'di ba? Bakit kayo nagiging masaya? Dahil syempre, sino ba ang mga kalalakihan na hindi nagiging masaya kapag once na nagiging masaya si Mrs. pagdating sa kama? 100% na naging masaya na kayo dahil sa tingin ninyo ay magaling na kayo dahil napasaya nyo, napalabas nyo ang L ni Mrs. at higit sa lahat nyo ang sarap na gusto ni Mrs., 'di ba? Kaya ang ending, nagiging happy na rin kayo pagdating sa kama. Nagiging happy kayo pag nakikita nyo ang isang babae na nasatisfied ninyo. Ibig sabihin, magaling ka ng isang lalaki dahil napasaya mo si Mrs. pagdating sa kama. 'Di ba sabi ko nga sa inyo, ang babae at lalaki ay parehas lang yan. Kailangan mas nag enjoy kayo na eto yung ginagawa nyo na intimacy kasi alam nyo ba kung bakit, mga kasawi? Eto yung pinaka-importante na eto yung bonding nyo dalawa pagdating sa kama. Kaya kailangan pag sa kama kayo, Parehas kayo na nagkakaroon ng communication sa isa't isa. Parehas kayo na talagang nagpapatagisan ng galing. Kaya sa mga kababaihan at kalalakihan, importante na magkaroon kayo ng foreplay bago kayo pumasok sa kanilang mga liwayway. Kasi napaka-importante yan para naman ang isang babae ay lawang-lawa na, 'di ba? Kung mapapansin nyo, masarap na ipasok ang inyong mga batuta kapag yung sobra silang lawang-lawa na, mga kasawi. Kasi mas smooth na yon na ipasok ang inyong mga batuta sa kanilang mga liwayway kapag sila ay masyadong lawa-lawa na, mga kasawi. So yun lang po, mga kasawi, sa ating sender. Naway naintindihan mo ang paniliwanag ko ngayon. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe. Pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi. Mahal kayo ng inyong advisor.